Mga minamahal kong kapatid kay Kristo, binabati ko po kayo sa pagmamahal at kapayapaan ating Panginoong Hesukristo. Ang Kwaresma ay isang sagradong panahon ng pananalangin, pag-aayuno at pagkakawanggawa. Isang paglalakbay ng pagbabagong loob na nag-aanyaya sa atin na palalimin ang ating ugnayan sa Diyos. Ito rin ay isang pagkakataon upang pagnilayan natin ang dakilang pag-ibig at sakripisyo ni Kristo na nag-alay ng kanyang buhay para sa ating kaligtasan. Ngayong taon, tayo ay mas pinagpala sapagkat tayo ngayon ay nagdiriwang ng Jubilee Year twenty twenty-five na may temang Pilgrims of Hope ayon sa panawagan ni Santo Papa Francisco. Ang temang ito ay nagpapaalala sa atin na tayo ay mga manlalakbay sa mundong ito, puno ng pag-asa sa awa at pagmamahal ng Diyos. Habang tayo naglalakbay sa landas ng Kwaresma, nawa hindi tayo mawala ng pag-asa, kundi mas lalo pang mapalapit sa Kanya sa pamamagitan ng pananalangin, pagsisisi at paggawa ng mabuti sa ating kapwa. Sa ating paglalakbay ngayong Kwaresma, buksan natin ang ating mga puso sa pagbabalik loob at pagpapanibago ng pananampalataya. Inaanyayahan ko kayong lahat na palakasin ang inyong buhay panalangin. Maglaan ng sandali sa katahimikan kasama ang Panginoon. Pagnilayan ang kanyang salita at hayaang mangusap siya sa inyong puso. Tanggapin din natin ang tawag ng pag-aayuno at pagtitimpi, hindi lamang bilang isang obligasyon, kundi bilang isang paraan upang palayain ang ating sarili sa mga makamundong bagay at lumago sa kabanalan. Higit sa lahat, isabuhay natin ang pagkakawang gawa at kabutihan. Ang Kwaresma ay hindi lamang tungkol sa personal na pagbabago, kundi pati na rin sa pagiging presensya ni Kristo sa iba, lalo na sa mga mahihirap, nagdurusa at nangangailangan. Bilang mga Pilgrims of Hope, tayo ay tinatawagan upang maging liwanag at pag-asa sa iba, lalo na sa ating kapwa na nasa kadiliman at pagsubok at kahirapan. Bilang isang pamayanang deboto ng mahal na Birhen ng Aranzazu, hingin natin ang kanyang pamamagitan. Siya na nanatiling tapat sa kalooban ng Diyos ang nagtuturo sa atin kung paano magtiwala sa kanyang banal na paggabay. Nawa, akayin niya tayo sa landas ng pagsisisi at pagbabago upang ating salubungin ang Pasko ng pagkabuhay ng may pusong puspos ng galak at biyaya.
Magsama-sama tayong maglakbay sa panahong ito ng Kuwaresma, nagkakaisa sa pananampalataya at pagmamahal. Nawa ang pagpapakasakit, kamatayan at muling pagkabuhay nating Panginoong Hesukristo ay magdala sa atin ng mas malalim na pag-unawa ng kanyang habag at walang hanggang pag-ibig.